Nga nailanat na siya at sa.
Jay bulong?
Ayan, sa mga pirisay.
Ano?
Nailanat. Jenny, ate, di pansit.
Kasano ba't kasta balisungsong? O, kisti sawayo.
Kuna man no, ammom.
Awan!
Ay, na, apo! Nakadano ka ti abroad, di ba ammo?
Ay, Diyos ko, Maria. Ala, bait man to nakagatang kay tikas.
Wala natatanggal. Hindi ko alam ilak. Ay, Diyos ko. Ay, ano.
Oh. Ano, ne, ang damo gamit, ah?
Kurang ata.
Aginlalaing tamet, anta met ammo ti agpatupat nga kungkunam.
Ay, nalaing isu ngarud nga inweng ko, ta ammo nga umay ni ading. <laughs> Apay, iwang ko kuma, no, hahan ko ama.
Ururayan na ka, ate.
<laughs> Ala, imbag man ta nagpansit kayo.
Kawan, ah.
Ay, siya mamat, pitsura.
Mia.
Oh, ibagak to kinina. Oh, inang ni naglaing na ko.
$10 per piece.
$10 per piece.